Sa kampanaryo ng simbahan ay naroroon ang magkapatid. Ang maliit ay si Crispin na matatakutin at ang malaki ay si Basilio na may kalakasan ang loob.
Bayaran mo na, kaka, yung sinasabi nilang ninakaw ko. Bayaran mo na, kaka.
Kapag binayaran yun, walang kakanin si Inang. 2 piso lamang ang sasahurin ko sa buwang ito. Makatlo na akong minultahan. Ang 2 onsang ninakaw mo, sabi ng sakristan mayor, ay katumbas ng 32 piso.
Napaiyak si Crispin. Iminungkahi sa kapatid na umuwi ng mag-isa upang sabihin sa inang siya'y may sakit. Hindi pa man natatapos magsalita si Crispin ay lumitaw sa hagdanan ang ulo ng sakristan mayor na may ugaling manubok.
Basilio, minumultahan kita ng kalahati dahil sa hindi sunod-sunod ang pagkatugtog mo ng kampana. Ikaw, Crispin, ay maiiwan hanggang hindi mo inilalabas ang iyong ninakaw.
Tumutol si Basilio. Nagalit sa pangangatwiran ni Basilio ang sakristan mayor at kinaladkad nito si Crispin.
Kaka, papatayin nila ako! Huwag mo akong pabayaan!
Narinig niya ang tampal, hiyaw, at mga impit na daing. Nagbalik ang katahimikan. Inakyat ni Basilio ang kinabibitinan ng mga kampana. Kinalag niya ang lubid at muling nanaog. Pinagbuhol niya ang mga lubid, itinali sa palababahan at buong ingat na naghugos sa gitna ng kadiliman. Tahimik ang bayan sa gitna ng kadiliman. Payapa silang nagsitulog upang pagsapit ng umaga ay magsipagsimba upang magtamo ng indulhensya. Ngunit si Sisa, ng gabing iyon, ay gising pa. Nakatira si Sisa na ina nina Basilio at Crispin sa labas ng bayan. Ang kanyang asawa'y isang lalaking walang pakialam sa buhay, palaboy-laboy at sugarol. Bihirang-bihira itong umuwi sa kanilang bahay. Wala rin itong pakialam sa mga anak. Nilustay niya ang kaunting alahas ni Sisa para sa pagsusugal at nang maubos na ito'y sinasaktan pa ang asawa. Hibang si Sisa sa pagmamahal sa kanyang asawa at nakahandang magtiis at tangisan ang kanyang asawa.
Nang gabing yaoy inaasahan niya ang pagdating ng mga anak. Bumili siya ng ilang isdang tuyong idaragdag sa ulam ng mga anak. Namitas ng sariwang kamatis sa kanilang bakuran, nanghingi ng pindang na usa at isang hita ng patong bundok kay Mang Tasyo. Nagsaing siya ng maputing bigas na pinag-ipunan niya para sa kanyang mga anak. Hindi inaasahan ni Sisa ang pagdating ng kanyang asawa at inubos ang mga pagkaing inilaan niya para kina Crispin at Basilio. Umalis muli ito pagkakain at nagbiling ipagtira ng piso sa sasahuring kwalta ni Basilio. Napaiyak si Sisa at nang maalalang darating ang kanyang mga anak, pinahid agad ang luha sa kanyang pisngi, muling nagsaing at inihaw ang nalalabing tatlong tuyo.
Darating silang gutom na gutom sapagkat malayo ang kanilang panggagalingan.
Inip na inip na si Sisa sa paghihintay sa mga anak. Upang aliwin ang sarili ay di miminsan siyang umawit ng mahina. Isang asong itim na kanyang pinukol ang naghatid sa kanyang guni-guni ng malungkot na pangitain. Si Crispin ang kanyang naalala. Walang ano-ano'y
Inang, buksan mo ang pinto! Inang, pagbuksan mo ako!
kinilabutan si Sisa. Waring namamalikmata at nagising sa isang tunay na pangyayari. Nang makita ni Sisa ang dugong umaagos sa noo ni Basilio'y halos napahiyaw si Sisa.
Anak ko!
Huwag kayong matakot, Inang. Si Crispin naiwan sa kumbento. Nagtanan ako sa kumbento, Inang. Nang kaladkarin ng sakristang mayor si Crispin, sinabayan ko ng talilis. Nagpadaos-dos ako sa lubid mula sa kampanaryo. Ayaw akong paalisin kung di ika-10 ng gabi. Nasalubong ko pagdating sa bayan ng ilang kawal. At nang sigawan ako ng Quien Vive, ako'y nagtatakbo. Kung ako'y pahuhuli sa kanila, malamang na ako'y paglinisin ng kwartel at bugbugin pa.